Good day mga paps, maliban sa skim coat na ating ginagamit para po sa ating mga rough finish na mga wall, gumagamit po tayo rito mga paps ng Konstrakt na Permaplast na rendering skim coat paste. So dito mga paps, no, ito po yung gamit natin sa mga project po natin na ating pipinturahan o mamasilyahan para po sa mga rough finish. Hindi na po tayo gumagamit ng skim coat. So dito mga paps, no, bali ang timplada po ng ating Konstrakt skim coat paste dito ay hinahaluan po natin ng semento. So nakadepende po yan sa inyo kung gaano karami na ilalagay nyo semento at nakadepende po yan sa lapot o labnaw na gusto nyong ipahid. So para dito mga paps, no, sa first coating ng ating pagmamasilya ay pwede po siya na malabnaw, pero hindi po yung malabnaw masyado mga paps, no, yung katamtaman lang yung nag-aagaw yung lapot at lang labnaw, para po nang sa ganun ay talagang madikit po siya sa rough finish na wall na ating pagpapahiran. So ayan mga paps, no, bali ang hinahalo po dito sa Konstrakt Permaplast na liquid skim coat ay semento po siya na puro. So ganyan lang mga paps, unti-unti lang po yung paghahalo niyan, no, o yung paglalagay po ng semento. So kada lagay po ng semento, hahaluin nyo po para po madali po siyang madurog o hindi po siya mamumu-, mamumuo. At kung meron naman po kayong gagamitin na mixing drill, mas maganda po yun kasi pino po talaga o talagang madudurog niya yung semento na inyong ibubuhos dyan po sa, sa Konstrakt na skim coat paste. So ayan mga paps, no? So dito mano-mano po yung ating paghahalo. So ganun lang yung ating paghahalo rito. Pwede po natin siyang lagyan tapos hahaluin po muna natin siya hanggang sa makuha po natin yung tamang yung tamang gusto natin na labnaw, no, o yung lapot. So patuloy lang po natin na hahaluin ito. Ayan, hindi po yan madali matuyo mga paps, no. Kapag pinahid mo yan, nakadepende rin po yan kung mainit po yung pader na pagpapahiran mo, madali po siya matuyo. Pero kung hindi naman, no, yung sikat ng araw, rekta sa init ng araw ay medyo mat-, medyo matagal po siyang matuyo. So ayan mga paps, bale ito po yung ating gusto na halo para po sa ating first coating na pagpapahid po ng Konstrakt. Ayan, napakatibay po nito mga paps, no, sa indoor at saka sa outdoor wall, sa mga rough finish.